Ang Church of God ay naitatag sa 175 bansa na may mahigit 7,500 simbahan. Tinuturing ng Church of God ang mga tao sa buong mundo bilang isang pamilya at naghahatid ito ng pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng pagtatatag ng mga simbahan sa bawat sulok ng mundo, mula sa Himalayas hanggang sa Alaska hanggang sa kagubatan ng Amazon. Sa panahon kung kailan humihina ang Kristyanismo sa buong mundo, ang Church of God ay nag-uumapaw sa mga taong sumusunod sa bagong tipan ni Jesus lampas sa mga bansa at mga lahi.
Ang Church of God ay nagkamit ng mabilis na paglago habang lumalawak sa buong mundo. Nagsimula ang Church of God noong 1964 sa South Korea, isang lupain sa silangan, sa pamamagitan ni Kristo Ahnsahnghong. Sa loob lang ng kalahating siglo, halos 400 simbahan ang naitatag sa Korea at 7,500 simbahan ang naitatag sa 175 bansa sa buong mundo na mayroong 3,700,000 miyembro. Ang head office ay gumaganap ng pangunahing papel sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo sa buong mundo. Ang Theological Seminary ay nagpapatakbo ng Prophet School hindi lang sa Korea kundi sa bawat kontinente at nililinang nito ang mga pastoral staff ng Church of God sa buong mundo. Ang mga training institute ay nagsisilbi bilang lugar para sa iba't ibang mga kultural na kaganapan at mga programang pang-edukasyon at lugar kung saan ang mga miyembro na bumibisita sa Korea mula sa iba't ibang mga bansa sa buong mundo ay maaaring magpalawak ng kanilang mga pananaw.
The reality of this Jerusalem is our Heavenly Mother.
I began to attend the Church of God because I was able to find definite answers to all my spiritual questions.
I've learned a lot looking at the Church of God. They always have ideas on how to keep peace at home and peace within society.
La verdad original de la iglesia primitiva de hace 2000 años ha sido restaurada en esta época en la Iglesia de Dios.
Church of God is the church that mankind has been waiting for. The Church of God is the only church that follows the new covenant established by Jesus and which the apostles like Peter and Paul kept.
We're all part of a complete family. We have a father and a mother, and that makes the Church of God special. The Church of God is alive.
Para maparito ngayon ang Church of God, laging nagbibigay si Ina sa mga miyembro ng kanyang mga katuruan ng may pag-ibig. Sinasabihan sila ni Ina na mahalin ang kanilang mga kapwa gaya ng kanilang mga sarili at tignan ang mundo ng may magiliw na puso. Sa pagpapahalaga sa pag-ibig ni Ina, ang mga miyembro ng Church of God ay gumagalang sa mga nakatatanda at nagmamahal sa kanilang mga kapwa, gumaganap ng papel ng asin at ilaw ng sanlibutan.
Aquí en el Perú necesitamos más voluntarios y ustedes son un buen ejemplo. Y gracias por responder como una iglesia bien organizada, con una linda misión. Muchas gracias.
Heavenly Mother, you are a great inspiration to so many people around the world. But the greatest strength of all, the greatest gift that we can give is love to one another. And that you have inspired this is a great gift to give to us as well. And I thank you.
In all my time in Trafford, I have never seen as many people turn up or turn out to do a litter pick anywhere in the borough at all. And I think that is absolutely brilliant.
Isinasagawa ng Church of God ang mga katuruan ng Diyos na maging ilaw at asin ng sanlibutan.
Estoy muy agradecida con todos los hermanos de la Iglesia de Dios por el ánimo, por el trabajo y por el apoyo que nos han dado para limpiar el desastre que ha causado el huaco.
More kids were like you guys. I'm serious. This would be a wonderful place, wouldn't it? Thank you.
Boluntaryo ring gumagawa ang mga miyembro ng buong puso pag tumama ang isang biglaang sakuna sa global na nayon.
The Church of God believe in God the Father and God the Mother in the Bible.
Ang Church of God ay gumagawa ng may pakikipagtulungan sa mga internasyonal na organisasyon, mga pamahalaan, mga institusyon at iba't ibang mga sektor ng lipunan para sa kapayapaan at kaligayahan ng sangkatauhan. Ang Church of God ay nagtatag ng mga boluntaryong grupo na nabubuo ng mga young adult at mga estudyante na may mahalagang papel sa susunod na henerasyon para gumawa ng mas mabuting kapaligiran sa buong mundo. Inaalagaan nila ang kanilang mga kapwa at lipunan gamit ang kanilang kaalaman at pag-aalab ng mayroon ding positibong enerhiya at praktikalidad. Nag-aambag sa mga pagbabago para sa sangkatauhan at para sa Earth sa pagsasagawa ng pagprotekta sa kapaligiran. Dagdag dito, aktibo silang nakikilahok ng may diwa ng pag-aari sa mga isyu na dapat na lutasin ng mundo ng sama-sama.
University of Memphis, located in Memphis, Tennessee.
So I am very impressed with your global network and your enthusiasm and your focus on action now.
The fundamental cause and also solution to all.
You reassure the world that the future is going to be brighter and better in your hands.
May you continue to fulfill the mandate of your church and complement the Philippine government's goal of building climate-resilient communities.
So great. I can't imagine what this would be like without the supporters here.
That it was just like an Olympic Games. I don't see that much cheering and that much spectator excitement, except in Korea.
Thought, what's going on? And it turns out these beautiful people are here giving so much love and joy.
Ang kanilang tapat na pagsisikap para sa lipunan ay kinilala ng gobyerno. Tinanggap ng Church of God ang Group Citation mula sa presidente noong 2015, Citation mula sa presidente noong 2003, at Order of Merit noong 2004. Ang Church of God ay tumanggap ng lahat ng parangal mula sa tatlong pangunahing pamahalaan ng Republika ng Korea. Ito ang resulta ng isang tunay na pananampalataya na nagsagawa ng mga katuruan ni Ina, ang mga katuruan ng Diyos. Kahanga-hangang K-Gospel. Kahanga-hangang Church of God. Sa Church of God na naging isang bagong banal na lugar ng Ebanghelyo, ang nagniningning na liwanag ng pag-asa ay sumisikat sa mundo.